Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita.
Wala na ito na.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ayan, nag, ano na kami ng nyog para sa aming suman.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Yan po yung ano lang, manual lang na pag ano ng nyog. Ah, ano bang tawag nito?
Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man,
Yan na po guys, magbabalat na tayo. Ito po yung gagawin kong suman. Oh, cassava ba ang tawag nito? Or kasi sa amin eh, ano, balanghoy. Kamuting kahoy, yan. Ayan, magbabalat ako nito dahil maggawa ako ng suman. Guys, oh, laki. Yan ang ating balanghoy. Itong balanghoy na to ay bigay sa akin ng aking tatay. Dahil meron silang garden at humingi ako at ginawa kong suman. Ayan na. Binalatan na ng aking anak.
Di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil
Ayan guys, oh. Ito na yung ano.
ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Oh, ayan. Ito pa yung ano natin. Hmm.
Maging sino ka man,
Diba? Masarap kasi ito pag ano, lalo na sa umaga. Ito yung ano mo, pang, pang partner sa coffee, lalo na pag tsokolate. Oh, ang sarap.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ayan na po. Tapos na po natin nabalatan yung ating cassava or kamuting kahoy. Ayan na. At nahugasan ko na. Malinis na malinis na. Ayan. Hmm, diba? Color yellow ang ating ano, cassava.
Ika'y patuloy kong
Hmm. Ayan na guys. Tinang ano, kuskusin. Kuskus bang tawag nito? <laughs> Ayan.
pag-ibig ko.
Yan. Alam nyo, napakasarap to. Mamaya pag maluto na. Yan ang ano dito. Yan, uh, mapra- ito kasing ano, suman na cassava, maprocess kasi ito pag gawin. Kailangan mo talaga ng pasensya dahil ma-process. Yung ano, yung ano ko, tingnan mo. Diba? Masarap to pag maluto dahil color yellow.
Ika'y patuloy kong mamahalin.
Diba?
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita.
Yan. Oh, diba? Ang dami ko pang ano, kuskusin.
Sabihin nila,
<laughs>
ika'y patuloy kong mamahalin.
Kailangan mo magdahan-dahan, baka masugatan yung kamay mo.
Di na magbabago ang pag-ibig ko.
Oh.
Dahil
Yan po guys, mag-ano na ako, magpipiga na po ako. Yan yung process. Sa akin lang to ha.
Ika'y patuloy kong mamahalin.
Yan. Balutin natin.
Maging
Tapos, ganyanin. Tapos pigaan.
magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Kasi pigaan talaga para mawala yung ano niya, katas. Kasi lalagyan natin mamaya ito ng ano, ng gata.
Maging di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan. Ano.
Dahil minamahal kita.
O, diba? Hmm.
Ano man ang sabihin nila,
Diba? Wala na.
ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila,
Para kang naglalaba.
ika'y patuloy kong mamahalin.
<laughs>
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Process talaga ito matrabaho. Hmm.
Dahil minamahal kita.
Parang siya ano, cake. Diba?
Ano man ang sabihin nila, Ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan na po yung ating
Dahil minamahal kita.
ano, gagawing suman. Tapos ko na po na pigaan.
Ano man ang sabihin nila,
Ayan.
ika'y patuloy kong mamahalin.
Transfer na natin dito.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila,
Tapos ito, ito po yung ano niya, yung katas niya kanina.
ika'y patuloy kong mamahalin.
Tapos isalin natin dito.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan.
Dahil minamahal kita.
Di ba may naiwan siya na ano? Ayan o. Ito kasi yung ilagay natin dito. Ayan. Ilagay natin dito guys. Oh. Kasi ito ang ano, nakapagbigay ito ng ano, ng sarap ng ating suman.
Sino ka man,
Ayan o.
Ayan o.
Di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Ano siya? Anong tawag nito? Parang siyang ano, parang siyang cornstarch.
Ano man ang sabihin nila,
Ayan o. Tingnan nyo guys.
ika'y patuloy kong mamahalin.
No?
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Dagdag yan ang sarap ng ating lulutuin mamaya.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Ito na po. Ito po yung ating niyog. Uh, maglagay na po tayo ng tubig. Ayan.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Mga two and a half lang.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko,
Ayan. two and a half glass. Siyempre, linis yung aking kamay. Kakamay natin.
dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ito lang kasi. Kasi niyog talaga yung ginagamit ko.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
May ano naman, di ba? Mayroon tayong mga nakapack na ngayon na gata. Pero mas masarap kasi pag yung fresh na niyog yung ating gagamitin.
Ano man ang sabihin nila,
Fresh gata.
ika'y patuloy kong mamahalin.
Dalawang piraso lang na niyog yung ginagamit ko nito.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Yan po, tapos na po yung ating gata.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
So, lalagyan na natin ng sugar. Sugar brown. Yung ating gata.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ayan, kalahati lang or kalahati lang yung ginamit ko.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Ayan. Mix-mix natin.
Ano Ika'y patuloy kong mamahalin. Pag-ibig ko. Sabihin nila,
Subukan natin kung matamis na.
Maging sino ka man,
Mm, tamis na guys.
pag-ibig ko.
At lagay na natin yung ano natin kanina.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Matagal na kasi ako hindi na ako nakakain ng ganito. Yung ako mismo nagluto, kaya na sinubukan ko magluto.
Ano man ang sabihin nila,
May, may, may nagbinta nito pero gusto ko talaga yung ako talaga magluto.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan.
Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man,
Yan, shout out sa lahat ng aking team. Yung team Kulitan. Especially kay B F F Master, Sis Bonds, si Sweng, at saka si Sean, Dresen Mabonay, Litien, hello Met, oh. Sarap Met, oh. Sis L, shout out. Yan. Po yung aking ginagawa. Ate D C Tamayo, Kuya Rolando, shout out po. R M, R M G Bernard, shout out. Yan, Doc Z, Sis Rachel William. Yan oh.
Sa lahat na nag-support ng aking channel, yan, shout out po. At sana po, paki-share nyo po at paki-like yung aking mga uploads. At please don't skip. <laughs> Ayan. Sarap na. Sis Kapang, shout out. Sa lahat ng aking ka-team, si Sempla Ella, Mami Merle, siyempre, ang aking mami. Sino pa guys? Naluluding na ako. Drasin Mabonay, hello si Sweng. Sir Nel Masabi, hello po sir. Sino pa po yung aking mga ka-team? Baka na, meron pa ako nakalimutan. Eh, nagmikos-mikos na po ako ng aking suman na BALANGHOY ang tawag nito sa amin. CASSAVA ba sa English nito? Alam nyo guys, napaka ano nito, napaka-process pag niluto. Nakita nyo naman yung video ko. <laughs> Grabe. Pero kahit ma-process to dahil masarap, tiniis ko na lang ang pagod sa paggawa nito. <laughs> Grabe. Sis Rochelle, hello.
Sino ka man, di na magbabago ang
Ayan. Wow. Try doon natin kung masarap ba. Mmm, tamis na guys.
Ika'y patuloy kong mamahalin, maging sino ka man,
Ayan, tapos na. <laughs> Yan, babalutin ko na. Iyo. Yan na po yung ating pambalot. Dahon ng saging. Oh. Nilaga ko na to kanina pero hindi ko lang nabidyohan.
Ika'y patuloy kong mamahalin, maging sino ka man, di na
Para tayo nito nag-art.
Dahil
Yan. Oh, diba? See?
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin, maging sino ka Di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil
And guys, magbabalot na tayo. Ayan. Balutin na natin ang ating suman.
Ika'y patuloy kong mamahalin.
Hmm. Diba?
Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Hehe.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil
Oh, diba? Hehe. Lagay natin dito. Siyempre, hindi natin hindi pareho yung laki dahil yung ating dahon ay may maliit, may malaki.
Ika'y patuloy kong mamahalin.
Baka kasi maubusan ako ng dahon, patay.
Sino ka
Gabi na ngayon.
di na magbabago
So, hindi match yung ating laki ha.
dahil
May palpakers na ano. Ayan.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita.
Di ba? Oh. May maliit, may malaki. Ating balot dahil wala tayong maliit lang yung dahon.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ayan na po, tapos na po natin nabalot yung ating ginawang suman.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Yan. Ilagay natin dito. Yan. Lalagyan ko yan ng
Dahil minamahal kita.
dahon sa ilalim para hindi siya masunog.
Ano man ang sabihin nila,
Yan.
ika'y patuloy kong mamahalin.
<clears throat> Tapos, maglagay na tayo.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Yan. Yan.
Dahil minamahal kita.
This one.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan, mas lulutuin na natin. Ito na yung maliliit na dahon.
Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila,
Yung maliliit na dahon sa gilid.
ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Ayan na po.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Maglagay na po tayo ng tubig sa ating lutong suman.
Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Yan, three glass and a half. Yan, tama na yan.
Dahil minamahal kita.
Siyempre, lalagyan natin ng takip dito sa gilid para madali lang siya maluto.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila,
Ayan.
ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang
Ayan o guys. Yan. At lulutuin na natin. Yan. Tatakpan na natin yung ating para ating lutuin na. Yan. Ready to cook na. Yan. Isasalang na natin yung ating suman. Yan o.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig
<clears throat> Isasalang na natin ating suman guys. Oh.
Minamahal kita. Ano man ang sabihin nila,
Ayan guys, luto na po yung ating suman. Ayan o.
Sino ka man,
Tanggalin natin ang takip.
Magbabago ang pag-ibig ko. Dahil
Ayan guys, oh.
kita.
Ayan, luto na oh.
Ano man ang sabihin nila,
Oh, diba?
ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ayan, oh. Diba? At mag ano tayo ngayon? Mag-sample tayo kung luto na. Ang kuha ko ng isa.
Sabihin nila,
Lagay ko dito.
ika'y patuloy kong mamahalin.
Oh.
Maging sino ka man, di na ang pag-ibig ko.
Patayin na natin ang apoy. Ayan. Takpan ulit.
Dahil minamahal kita. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil
Ayan. Wow, napakasarap.
kita.
Diba?
Ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Ano? Oh, diba? Tikman ko nga.
Dahil minamahal kita.
Mm.
Ano man ang sabihin
Sarap guys. Ayan po yung aking suman.
mamahalin.
Maging sino ka man, di na magbabago
At sana po magustuhan nyo yung aking video. And please naman, paki-like, pa-share, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po ng aking YouTube channel, please po, pa-subscribe naman po.
Na mahal kita.
And maraming salamat and God bless.
Sino ka man.